Pinarangalan ang ilan nating kababayan sa ginanap na forty-first National Book Awards. Kilalanin natin sila sa ulat ni Julius Pacot.
Napili bilang Best Book of Short Fiction in Binisaya ngayong taon sa National Book Development Board at Manila Critics Center para sa forty-first National Book Awards noong December eight, two thousand twenty-three ang Dili Pwede Mugawas ug Ubang Sugilanon na isinulat ni Elizabeth Joy Serrano Quijano mula sa tribong Blaan at isang guro sa Southern Philippines Agribusiness and Maritime and Aquatic School of Technology o SPAMAST sa Malita, Davao Occidental. Ayon kay Quijano, naging inspirasyon niya sa pagsulat sa librong Dili Pwede Mugawas o Ubang Sugilanon ang istorya ng mga residente sa Datal Pitak, isang malayong sityo sa Matanao, Davao del Sur at komunidad ng Blaan noong two thousand sixteen. Wala siyang planong isalibro o isali sa contest at nais lamang niyang isulat at napublish ito noong taong two thousand twenty-two.
twenty eighteen, and then doon na-polish yung story. Uh, merong mga inputs, yung mga um, kilala na ng mga writers from Mindanao na ganito dapat gawin.
Okay.
So, so yung story is from raw story, nag-improve siya into a better <laughs> version, version ng story. So,
Sa kasalukuyan, si Joy ay nagsasagawa ng workshop sa pagsusulat sa mga I P community. Nais niyang madagdagan ang mga manunulat ng mga kabataan mula sa nasabing komunidad. Dagdag pa nito na sa kanyang tagumpay, maraming nagka-interes ng mga batang I P na isulat ang kanilang istorya at makagawa ng isang libro sa darating na mga araw.
um, i-document natin yung mga nangyayari ngayon because it is important that we tell our story, especially sa ating panahon, ang kwento ng ating panahon.
Pebrero two thousand twenty-four, nakatakdang tanggapin ni Joy ang nasabing parangal sa Metro Manila. Samantala, napili na Best Book on Professions ang Tambara Volume thirty-nine sa Ateneo de Davao University Publication Office. Na-feature ng essay at writings ni dating Ateneo de Davao University President Father Joel Tabora na may titulong Raising Quality Education in the Philippines. Mula dito sa P T V Davao, Julius Pacot para sa Bayan.